Uh, isa ka ba sa mga nakakapansin na yung C O two na airgun mo ay medyo nabibitin sa shots at saka palagi kang may dalang C O two tank para, para i-refill ng i-refill yung iyong tank ng airgun? Kung isa ka rin doon sa karamihan na gustong palakihin yung tank at saka paramihin yung shots, hindi mo na kailangan magdala na. Tsaka palakasin. Uh, upgrade na ito para maging, uh, kung pamilyar ka sa P C P o hindi mo pa na-experience mag airgun ng P C P, ito po yung pinakamalakas sa mga airgun ngayon, yung, uh, compressed air na yung ginagamit niya. Tapos malaki yung tank na ginagamit sa kanya. Kagaya nitong isang to, kung ikaw ay may, ayan, alisin muna natin to. Kung ikaw ay may Predator, mini Predator, na kagaya nito, at gusto mong maliit kasi yung tangke na nakalagay dyan, gusto mong palakihin yung tank mo para maraming shots, di ka na rin kailangan magdala ng hand pump pagdating sa hunting o doon sa plinking. Lagyan mo ng malaking tangke. Kung hindi, kung hindi ka naman maglalagay ng mas malaking tank o C F tank, pwede na yung ganito. Lalagyan mo lang ng adapter or yung power plenum na tinatawag natin. Kasi dito maliit lang yung plenum niya. Kakapraso yan dito lang. Kakapraso yung power plenum niya. Ay, yung plenum niya mismo ng airgun itself, maliit lang yung plenum. Kaya kailangan maglagay ng plenum para ma-extend yung plenum niya. Kailangan maglagay tayong power plenum bago yung tank. Pero kung gusto mo naman na maglagay ng mas malaking tank or C F tank, yung mamahalin tank na magaan pero malaki at mas mataas yung pressure na mailalagay, dito kasi three thousand P S I lang ang pwede mong i-stack dito sa tank na to. Tapos mas maliit siya compare doon sa mga point five or point four o point four five na tank, C F tank na ginagamit nila pangkaraniwan sa mga P C P. Kailangan mo na kapag gano'n na mas malaking tank yung gagamitin mo, kung makikita nyo, halos dikit na. Halos dikit na siya. Kung, kung gagamit ka ng mas malaking tank, kailangan mo na ng ganito. Or kung ang yung mini Predator mo ay isa sa mga mini Predator na, uh, iba, kagaya nung, uh, H two O, kailangan mo rin ng ganito na ilalagay para mag-serve as adapter kagaya nito. Dito. Pakita ko sa inyo mamaya kung ano magiging itsura kapag ganito yung nakalagay dito sa... At saka, ito po ay, etong isang ito ay pwede siya sa Mini Predator H two O o yung same type din. Unlike dito, iba kasi dito eh, pwedeng diretso na yung regulator dito. So iba yung thread na ginagamit para dito sa aking Mini Predator. At doon sa mga H two O o kaparehas na type, kailangan nyo na ng ganito. Ito pong power plenum na to is pwede siya sa Nimrod, yan sa mga C O two naman na airgun. Pwede siya sa Nimrod, sa Taurus, o doon sa iba na medyo makakapal yung tubo na airgun. Uh, mas maliit siya kapag gagamitin mo sa Armscor. Mas maliit ito, bolt action na Armscor. Mostly pang hammer type ginagamit ito. Pwede siya sa, pwede siya sa Nimrod, sa ayun nga, Nimrod, uh, Taurus, at doon sa mga kaparehas na makakapal yung tubo, pwede ito. Ititread, titreadan lang yung, uh, yung iyong receiver para mai-adapt itong, uh, itong, uh, offset na ito. Ayan, meron na rin siyang gauge para sa output. Yun namang tank na ilalagay, nandito yan. Ay meron naman din siyang yung storage, uh, gauge, yung input na pangkaraniwan tawag nila. So, etong isang to ay para naman sa, uh, foot pump. Estrella Parco foot pump, kasya rin siya doon sa Escopeta foot pump. Pareho sila. Regulated. Ilalagay mo rin tong, ano, pakita ko sa inyo later, magagawa tayo ng video. Yung magiging itsura niya kap-, kapag, uh, kapag meron na siyang tank at saka regulator. So, doon sa mga gustong mag-upgrade, ayan, ganyan yung kailangan nating, kailangan nating i-add sa kanya. Kailangan natin ng offset at kailangan natin ng, uh, ng gauge na, o doon sa mga C O two na airgun, uh, mga laruan natin C O two, ito, pupwede po ito, naka-thread siya. Pupwede rin naman na yung pasuksok din, kagaya nito, pasuksok din, depende po doon sa, uh, gusto nating maging design o gusto natin mag... Pero pangkaraniwan, hinihingi nila kapag ganong mataas, kapag ganong makakapal Ang tubo, yung tube ng receiver, kalimitan gusto nila is eto ganito, yung may thread. Para mas mabigay din nila kahit yung mas mataas na output na kailangan nila. At ito parang mas madali siya ikabit kasi naka-thread siya, pinipihit lang para ma- ito naman, isa magbubutas ka dun sa receiver, bubutasin din to para maging lock. Yan, merong, merong naglalak ng diretso, ganyan. Meron din naman na Allen bolt, pangkaraniwang ginagawa ko yung dati. Allen bolt ang ginagamit ko para mas madali kasi makapal yung, kuma-, lalo na kung makapal yung tube na paggagamitan. Ah, kagaya ng Taurus o Nimrod, makapal siya. Pagka may thread yun, talagang ipit na ipit na ganon. Magbubutas lang ng kapraso ng mababaw para doon nakasit yung ano. So hindi na siya gagalaw doon kasi makapal yung tubo, halos kasing, kasing haba siya ng ilalagay nating Allen bolt. So medyo matibay na talaga siya pagdating doon. Wala pa naman tayo na experience na nagkaroon ng problema doon. Kasi output na lang naman yan eh. Pangkaraniwan kapag makakapal yung tube, umaabot ng one five yung output nila. Kapag, ah, habang numinipis naman ang tube ng receiver, ah, bumababa rin yung output. Kagaya sa foot pump, pangkaraniwan na nilalagay sa foot pump is, um, eight hundred P S I lang ang nilalagay ko doon. Kasi malakas na yun, malaki na yung power, malaki na yung plenum niya. Isang tubo halos, ganyan kahaba yung plenum niya. Plus yun doon sa may bandang itaas pa o doon sa bandang baba na pagkakabitan nitong, nitong off-, offset niya. Kaya kahit mababa yung output niya, mas maraming hangin yung kaya niyang ilabas kasi nakaabang lang yun doon. Para, at mas accurate kasi yung gano'n, mas mababa yung output, pero enough yung hangin na lalabas sa barrel. So mas accurate kaysa doon sa sobrang lakas, yung mataas yung output niya, na, ah, limited yung hangin na lalabas na. Ano. Kaya bawi rin po, bumaka, bawi rin siya. Ah, mas mababa yung output niya pero mas maraming hangin nakaabang para lumabas sa barrel, magtulak ng pellet. Yun namang isa, mataas yung output kasi kailangan nilang damihan din yung hangin na lalabas doon sa barrel. Para hanggang dulo kasi ng barrel mula dito, kailangan yung hangin enough lumabas hanggang sa dulo ng barrel na consistent yung takbo ng hangin. Hindi pwedeng mas, mas maganda yon kaysa yung paglabas ng hangin mo hanggang dito lang yung talagang may, tapos pagdating sa pababa na yung pababa na yung pressure. Mas maganda po yung ang pressure niya enough hanggang makalabas ng barrel yung pellet mo.
So hanggang dito na lang at pasensya na kayo at mahabang ano, ilang ano ako hindi naka ilang week din ako hindi nakapag-upload ng video. Pero asahan nyo pag ano, at uh, medyo naging busy kasi tayo sa ano, marami ring kumukuha sa atin itong ganito, maraming nagpapagawa. Tapos yun nga, marami pa tayo, may store tayo sa TikTok, <laughs> sa ano, nag-a-affiliate na rin tayo para di natin kailangan iasa dito lahat yung, uh, kumbaga, para mas pag kumikita na tayo dyan, mas makakapagbaba tayo ng price at tapos uh, mas uh, makakapagbigay na tayo kahit konti lang para doon sa mga na natin, mga kasama natin na hindi kayang mag-upgrade dahil sa budget, makakapagbigay na tayo ng mas mababa yung no, kapag napalitan na natin yung ating, uh, kumbaga, pag dinadivert natin yung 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 income, yung ano ng panahon o nagagawa tayo para dun sa iba naman. Kasi uh, yan, yan dyan po tayo makakakuha ng extra allowance uh, kapag kumikita yung ating affiliate, ganyan, yung store natin kapag may bumibili. So, direkta nyo lang po akong ano, lalagay ko yung number ko doon sa description, yung F B ko, ganyan, eh, ako, para makakommunicate kayo sa akin directly yung ating mga ano, uh, yung ating mga uh, taga, uh, mga follower natin, subscriber natin. Ayan, makakontak kayo directly sa akin. No-open ko naman na. At ngayon ay kahit nagtatrabaho tayo, eh, nakikipag-usap na tayo. <laughs> Yung tumat-, minsan nga, uh, ako pa yung tumatawag kapag nakita ko medyo, uh, meron kasing tao na nahihiya, meron naman tao na uh, talagang busy. Kaya pagka ano na gano'n, ako na yung tumatawag mismo. Tapos ano, inilalapit natin yung ating, uh, yung ating oras at saka ano, para doon sa ating mga subscriber. Gusto ko kasing magka, mag-focus at magkaroon ng mas mahabang time para dito sa ating hobby. Kaya gumagawa tayo ng mga paraan para unti-unti pagdating ng araw, magagawa na natin <laughs> makipag, uh, jamming ng ano, ng makakapunta tayo kahit sa malalayo at may mga ano. Hanggang dito na lang po at maraming salamat sa inyong lahat. Uh, hope na magustuhan nyo yung, yung video at hindi, hindi naman to tutorial, pina, konting ano lang, pinakita ko lang kung paano ang gagawin kapag mag-upgrade tayo ng ating mga laruan.